Ayun mga kasuki, oh. Araw tayo ng Sabado, marami pong customer dito sa Imus Palengke. Busy-busy yung mga tropa natin. Maliban sa dalawang to. Walang masyadong tao sa kanila mga kasuki. Gaganda naman ang mga isda nila, oh. Ang dami ng isda ngayon mga kasuki. Sariwang sariwa ang mga isda nila Ken. Kayo na po ang bahalang mamili mga kasuki. Meron tayong bisugo at matang baka. Meron din naka-slice mga kasuki. Yellowfin tuna.
Meron ding alimasag at bagong slice na tuna mga kasuki. Ganda-ganda, oh. Pulang-pula mga kasuki.
Tuna ate, kuya. Tuna raw, boss.
Maganda naman yan.
Boss, tuna raw magkano?
Ang daming isda po ngayon mga kasuki dahil araw tayo ng Sabado. Marami pong yellowfin tuna mga kasuki na maliliit. Yun po yung iniihaw. Si Idol po nag-i-slice ng isdang maya-maya mga kasuki. Ang dami nating isda ngayon mga kasuki dahil maganda yung panahon na. Wala na pong bagyo. Meron ding tuna at saka salmon mga kasuki. Salmon belly at saka tanigi. Saka ito yung katawang kulay ano mga kasuki. Ito yung salmon. Napakasarap nito pang sinabawan. Sariwang sariwa mga kasuki, oh. Sarap nito pang sashimi. Pinagkakaguluhan na po ang tuna ni Boss Renren. Tunang napakaganda. Anong luto ba ang masarap nito para sa inyo mga kasuki? Meron din tayong pangpangat, may bisugo at dalagang bukid. Maganda ng isda natin. Meron din tayong tambakol at matang baka. Kayo na po mga kasuki ang bahalang mamili ng pang-ulam nyo ngayon.
Shout out sa mga tindero ng Imus.
Yes, shout out daw.
Good morning sa inyong lahat.
Sana all.
Busy busy si Tubal mga kasuke. Meron din siyang isdang pampano at salmon belly.
Dalian,
Saka meron din pong tanigue. Yung ginagawa niyang isda mga kasuke ay pargo. Masarap yan pang sweet and sour. Mukhang masilan po yung nagpapagawa sa kanya ng isda mga kasuke.
Wala, lumot lang lahat ni. Lahat walang dating. Walang huli pa ko. Walang huli ang bako. Yakulo, madam.
Ang gaganda ng mga isda ni Ate Banji mga kasuke. Meron siyang galunggong, tanigi at lapu-lapu. Meron ding pusit lumot si Nanay Yuli.
Espada. Papaya, sipon. Ma'am, pag ako hindi nagtitinda, araw-araw yan, pinapanood.
Kabayas na sariwang sariwa, mga kasuki, oh. Masarap to pang talbos ng kamote o kaya pang prito. Meron din tayong pusit na pang adobo. Napakaganda ng sukat. Saka meron din pong pusit lumot, mga kasuki. Dito lang po yan sa Imus Palengke. Pa-comment naman, mga kasuki, kung nakapamalengke na po ba kayo rito. Ang gaganda rin ng mga hipon, mga kasuki, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kasariwa po yung mga lagi naming paninda rito sa Imus Palengke. Ito naman ang lumot, mga kasuki. Meron din tayong galunggong. Sa mata makikita kung gaano kaganda, mga kasuki. Ito, mga kasuki, ano po bang tawag sa inyo nitong isdang to, mga kasuki? Isdang bato to. Masarap to pang inihaw o kaya ginataan. Ito naman po ang tinatawag na samurolyete, pangpangat at pangpaksiw, mga kasuki, o kaya pangprito. Meron din pong dalagang bukid. Napakaganda ng sukat. Meron naman pong bibing nilalako rito sa Imus Palengke. 25 lang po ang isang piraso, mga kasuki. Maganda tong alagaan, libangan. Meron ding sisiw na kaber at 45 days magkasama na po. Ang sisigla ng mga bibi, mga kasuki. Meron din pong karne, mga kasuki, oh, sa mga magsasabaw dyan. Ayan, mga kasuki, salamat po. Hanggang dyan na lang po ang ating vlog sa araw ng Sabadong ito. At Diyos mabalos po, pa-like and subscribe naman po. Salamat po, mga kasuki.